May malungkot na balita kaming natanggap kaya naman nagbiyahe nga kami dito papunta nga ng Cardona. Nag-arkila nga kami dito ng jeep para naman kahit papano ay makapunta nga kami doon ng walang kahasil-hasil at saka mabilisan. At para naman hindi kami mabagot dito sa biyahe kaya naman nililibang nga namin dito si Coco Melon o si Lawrence. Mahaba-habang biyahe nga dito ang aming tatahakin kaya naman for the go. God bless our trip. Habang daan ay nakita nga namin itong baha na pagkataas nga naman din. Akala ko nga dito sa mga sandaling ito ay halos buong daan ay puro baha pero hindi naman, kahit papano ay dito lang sa portion na ito or sa part na ito. Hindi naman siya kalaliman pero syempre nakakabahala pa rin lalo na sa mga bumabiyahe. Maikwento ko lang naman kaya naman kami nagpunta nga din sa Cardona Rizal para makidalamhati din sa aming namayapang pinsan. Ito nga pala yung huling gabi na makakasama nga namin dito yung aming pamangkin na si Lonlon. Sa mga sandaling ito ay pinapanood pala namin dito yung mga alaalang naiwan ng aming pamangkin na si Lonlon. Ito nga pala yung kanyang mga larawan at mga video na kasama yung kanyang mga kaibigan, kapatid, magulang at mga kamag-anak. Nakakalungkot nga lang dahil sobrang napakabata pa nga niya dito para naman mamaalam na nga dito sa mundo. Ito nga pala yung ganap sa last night nga ni Lonlon. Si Aeron Rhey nga pala isang napakabait na anak, kapatid, kaibigan at kamag-anak. Ilang beses ko lang siyang nakasalamuha pero masasabi ko talaga na mabuti siyang tao. Masayahing tao nga din pala ito si Lonlon at saka napakagaling niyang makisama. Nakakalungkot nga lang talaga na ang huli nga naming pagkikita ay isang napakalungkot na tagpo. At dumating na ngayong araw na kahit ayaw nga naming tanggapin pero wala nga kaming magagawa dito. Ito nga pala yung araw na libing nga pala ng aming si Lonlon. Isa na siguro ito sa pinakamalungkot na mini vlog na nagawa ko sa buong buhay ko. At sana naman hindi na maulit pa yung ganitong pangyayari o pagtitipon-tipon. Sa mga sandaling ito ay nagsama-sama na nga lahat dito yung mga taong makikipaglibing. Hindi nga nila alintana dito yung napakalakas na ulan para lang makipaglibing. Sa mga sandaling ito ay biglang nga pumasok dito sa aking isipan yung mga panahong namatay rin yung aking ina. Sobrang napakabigat nga sa pakiramdam pero wala nga tayong magagawa kung hindi lumaban at tanggapin na lang ang lahat. Sa mga sandaling ito ay inilalabas na nga dito yung kabaong nga ni Lonlon para nga ilagay na siya doon sa karo. Sobrang nakakalungkot nga lang talaga dahil minsan nga lang kami magkita-kita dito tapos pag nagkikita-kita kami ay nagkakaroon pa ng ganitong pangyayari. Pamahiin nga pala nating mga Pilipino na kapag meron tayong patay ay hindi na natin kailangan pang bumalik kapag nakalabas na nga tayo ng bahay. Hindi na nga rin daw tayo pwede pang humabol kapag nakaalis na nga raw yung patay. Kaya naman lahat ng makikipaglibing nga dito ay nandito na nga lahat. Tila nakikisimpatya din pala dito yung langit sa pagdadalamhati nga namin. Maya-maya nga pala ay nagpatugtog na nga pala dito yung karo ng isang napakalungkot na tugtugin na talaga namang sadyang nakapagpapabigat ng damdamin. Wala nga namang katigil-tigil dito yung ulan kaya naman halos lahat nga dito ay nagsipagdala na nga ng kanya-kanyang mga payong. Sa mga sandaling ito ay nagsimula na nga kami ditong lumakad. Yung lakad na merong mabibigat na hakbang na sinasabing sana hindi na lang nangyari ang ganito.
Kahit nga malakas dito ang ulan ay hindi nga alintana ng mga batang ari maihatid lamang ang kanilang Tito Lonlon sa kanyang huling hantungan. Maya-maya nga pala ay nakarating na nga kami din sa simbahan na pagmimisahan nga sa katawan ni Lonlon. Wala nga sa amin dito kahit malayo nga ang lakaran dahil ang namumutawi lang sa amin ay ang sakit at paghihinagpis. At pagkatapos ay ipinasok na nga dito yung kabaong nga ni Lonlon papunta nga doon sa loob ng simbahan. Pagkatapos nga dito ng misa ay nag-insenso na nga dito si Father. Sabi nila ang insenso daw ay ang paghahatid ng ating mga panalangin at kahilingan. Ito daw ay sa pamamagitan ng mahalimuyak na amoy at usok na paakyat sa langit.
Gamot yan ha. Sa espiritu. Pero sa gamot sa semento. Oo, sa espiritu. Tsaka yung halimbawa, yung mga binat, mga ano.
At pagkatapos nga nito ay winisikan na nga dito ni Father ng holy water yung kabaong nga ni Lonlon. At pagkatapos ay pamilya nga ni Lonlon ang nagwisik naman ng holy water para sa kanya. Habang papalapit ng papalapit yung paghahatid kay Lonlon sa huling hantungan ay pabigat na pabigat naman ang aming mga nararamdaman.
Dito nga pala ililibing si Lon-Lon sa Our Lady of Manaoag Memorial Park. At dito nga rin pala nakalibing yung daddy nga ni Lon-Lon. Sobrang napakabigat at napakasakit sa dibdib ang susunod na pangyayari kaya naman hindi ko na nakuhanan pa ng video. Pinast forward ko na nga lang ang video papunta nga dito sa huling hantungan na nga ni Lon-Lon. Sobrang napakasakit na sa dibdib ng mga pangyayari kanina kaya naman hindi ko na nga nakayanan na kumuha pa nga ng video. Kaya naman sa pagtatapos ng senaryong ito ay dito na rin nga magtatapos itong aking mini vlog. Sana kung nasaan ka man ngayon Lon-Lon ay maging masaya ka na at sana'y kapiling mo na rin ang iyong daddy. May your soul rest in peace.